Sa paglipas ng mga taon, ipinakita ng Gilas Pilipinas ang kanilang katatagan at pagsusumikap sa larangan ng basketball upang itaas ang watawat ng Pilipinas sa buong mundo. Sa muling pagsabak sa 32nd SEA Games ng Gilas Pilipinas 3x3 Men's Basketball Team, nag-uwi ng medalyang pilak ang koponan para sa bansa. At para kamustahin at i-congratulate sila, makausap po natin ang buong Gilas 3x3 Pilipinas team. Ang PBA legend na si Ronnie Magsanoc, the National Program Head ng 3x3 Basketball. Ang head coach na si Lester Del Rosario. Yung kapatid ko, hindi na daw siya magpapa-interview, but thank you, Joey, for putting this all together. Pati sa mga, siya po ang nagmistulang vlogger ko doon eh, at saka photographer. <laughs> Maraming salamat sa mga pictures at sa mga video. Si Miguel de Guzman, ang head physical therapist ng team, ang Captain Ball na si Almond Vosotros, ang 3x3 players natin sina Joseph Sedurifa, Joseph Eriobu at Lervin Flores. Good morning at welcome to Kada Umaga, Gilas 3x3! You know?
Thank you for having us. Thank you for having us.
Hey guys! Oh, yung Joey nandyan! <laughs> Napasama!
Hindi naman pwedeng hindi ko pagbigyan yung paborito kong kapatid.
Wow! Kasi nag-iisa. Wala siyang choice. <laughs> Good morning, guys, at congratulations!
Good morning, good morning.
Pwede po bang makita yung monitor para makita ko lang si Ronnie? Hi, Ronnie! Congrats! Anong pakiramdam? Were you guys, kailan kayo nakauwi? Unang-una, I know that you guys are all home. I can see that Joey is home. Lahat ba kayo nakauwi na?
Yes, ma'am. Yes, Miss Pia.
Po.
Hello? Hi!
Yes, nakauwi na po.
Po,
Oo.
Nakauwi po, nakauwi na.
Pauwi na po.
Anong reaksyon ng inyong mga pamilya sa pag-uwi ninyo ng silver medal?
May tarpaulin na po sa labas ng barangay namin.
Saya po sila.
Nagpaano? <laughs> Nagpa-party na sa barangay?
Tarpaulin, welcome.
Wow!
Grabe.
Hi guys! Good morning!
Morning.
Morning.
<laughs>
Po, good morning.
What was your experience like sa SEA Games sa Cambodia? Can you paint for us a picture kung saan ba kayo tumira? Nakita niyo ba ang iba nating mga atleta pang Pilipino?
Ron, ikaw rin siguro.
Para sa
Southeast Asian Games sa Phnom Penh, may mga atleta na tumira sa Games Village, Miss Pia, pero ang basketball team ng Philippines ay natira sa labas ng Games Village. Kami nasa Oakwood Premier. Anong litrato at salamin ng Southeast Asian Games? Katulad ng mga previous Southeast Asian Games, may Games Village na ito ang kaibahan. Nandun mismo yung tirahan ng atleta sa nilalaruan. At nakita namin yon, yung ganong klaseng litrato, isang beses. Kasi isang beses lang kami nagkaroon ng pagkakataon na makapasok doon sa loob ng village at kumain dahil for about 8 hours a day, lahat ay competition or ensayo. Siguro mabuting mga magkwento ay yung head coach natin at ang mga manlalaro dahil sila talaga yung nasa baba. Kami ni Joey naman just were there or was there to oversee or to help out Coach Lester and the rest of the players, Pia.
Coach Lester, magkwento ka naman at ang ating mga players. What was it like in the Games Village?
Good morning, Miss Pia.
Good morning po.
Morning.
Nakatawa wag na mag-Miss Pia si Ronnie ah, kasi parang hindi kami close.
<laughs>
Okay, Ate Pia.
Ay! <laughs> Sige, Coach.
Hindi, sa games, may Athletes Village kasi, alam, dun halos naka-stay lahat ng mga athletes. Since naman yung ibang kami, like yung PBA, yung Gilas 3x3, sabi nga ni Coach Ronnie, naka-stay kami sa Oakwood Premier. So, yun, masaya naman doon sa, actually, masaya talaga doon sa Athletes Village, no? Kasi lahat, siguro mamimit mo lahat ng mga athletes. Hindi gaya doon sa Oakwood Premier. Meron din mga ibang athletes pero mas marami doon sa Athletes Village.
Sa akin siguro, P, oo.
Pwede ba natin Yes, go ahead, Joe.
Sa akin siguro, P, ang the most difficult part for us is the transportation from the hotel going to the Athletes Village. Kasi dahil wala kami dun sa village, we had to look for our own transportation, and that's what Coach Ronnie did for us. Kinaibigan niya mabuti yung isang Cambodian to do that for us. Tapos nag-rent kami ng van through the help of the SBP. So may van kaming service from the hotel, from Oakwood Premier to the Athletes Village, which takes us about 40 minutes to get there.
Wow.
No? So yun yung mahirap sa amin. At the same time, during the games of the 3x3, wherein the games are far and apart during the day, So it's harder for us to go back to go with Premier and go back again for the games. That's why we had to stay in the venue and rest there and recover. Yun ang tingin kong mahirap gawin for the players. Kami ni Coach Ronnie, hindi namin na-experience ni Coach Lester. But these guys did yung recovery during the game. During the day, doon mismo sa yung mainit, tsaka hindi naman maganda yung conditions nung playing court.
<laughs>
Walang kama, walang pagkain, ganun. You have to walk to the mess hall just to eat and everything.
At saka nakita ko, what was it like? Nakita ko in the videos that came out on YouTube, meron tayong mga, marami tayong kababayan who were waiting, mga kababayan natin who were waiting to get inside the venue, pero hindi sila makanood. Kamusta yung naging support? Marami ba kayong Pinoy na nakita doon na sumuporta sa inyong mga laban?
Yung mga players siguro, Ate Pia, ang magandang yung tanong.
<laughs> Si Captain Ball, si Almond, baka pwede magsalita.
Hello po, Miss Pia, good morning.
<laughs>
Ano ulit? Ano, pwede po ulit yung question, sorry. <chuckles>
<laughs> Hindi, marami bang sumuporta mga Pinoy, Almond, sa mga laro nyo?
Opo, sobrang yun nga, yun yung isang bagay na nakatulong sa amin, yung suporta nila. Sa like kahit medyo mainit yung place, yung mga Pilipino, yung mga kababayan natin, nandun po sila para sa atin.
Aha. Pwede bang makausap si Joseph Sedurifa? Alam ko si Joseph ang nagdala ng, isa sa mga nagdala talaga ng team natin. Wala pa si Joseph Sedurifa <laughs> dyan. Okay. O, ikwento niyo na lang sa amin kung paano.
Baka nasa Cambodia pa siya, Miss Pia.
Nasa, ha? Naiwan?
Hindi.
Bakit nagbakasyon?
Masipag kasi matulog si Joseph, alam mo kay Almond.
<laughs>
Roommate niya yan eh.
But how difficult were the games? Coach or any of our players can, of course, answer. Si Joseph Eriobu, si Lervin. You guys, can you tell me how difficult it was? Parang sunod-sunod yung mga games ninyo, di ba? At one point, nung Sabado, <clears throat> bago kayo nakarating sa in gold medal standing, tama?
Well, actually, we played 10 in the morning, 1 in the after, 1 p.m. in the afternoon, and 5 p.m. Yung init ng place, yung humidity, sobrang init talaga. Mahirap yung makakuha ng mga ice, yeah, water. If we coaches experience yung ganun kainit, Mas mahirap yung naramdaman ng mga players.
Yes.
Kasi since they're the ones playing, talagang ramdam mo sa kanila yung talagang ano eh, alam namin coaches na hirap na hirap, talagang hirap na hirap sila. Pero alam mo naman ang ugali ng mga Pilipino, talagang kahit na nahihirapan yan, kahit na pagod yan, kahit sobrang init, lalaban. So dun talagang makikita mo yung puso ng mga bata na yan, like sa mga pictures na yan, talagang really felt yung sarap talaga na yung tatlong laro ka sa isang araw na talagang nahihirapan sila.
Wow. Yes.
Pero laban talaga sila.
Grabe. At saka, how difficult was the match against Thailand? That was the match that got you in gold medal standing, hindi ba, Coach?
Yes, ma'am. Actually, yung Thailand kasi I think is the defending gold medalist nung last SEA Games. So yung pride ng yung Thailand, talagang pinahirapan talaga kami.
Yeah.
We talagang lamang sila at I think 7 points or 8 points yata. Pero talagang yung mga players, they didn't give up eh. Talagang makita mo talaga yung actually, yun nga, si Joseph yung with the pass of Almond, no? Almond to Joseph. Yun talagang buti. Na-shoot niya yung 2 points na yun eh. Kaya napunta tayo sa gold medal match.
Yee! Great job, guys! Netizens, for more Kada Umaga updates, i-click lamang po ang subscribe button at i-follow ang NET25 social media pages on YouTube, Facebook, and TikTok, at pati na rin ang NET25 TV.